Good morning po. Nandito po ulit ako sa bahay ni Daddy Rimugat para linisin ko po ulit uh, ang sugat po niya. Ngayon po ay Day nine, December twelve, two thousand nine. Hindi na siya nagbubula, oh. Malinis.
Ano size lang yan eh?
Hindi maangat yan.
Kailangan kayo rin. Matigas eh.
Hindi mo matatanggal.
Kailangan ano, kayo rin yun.
Ano nangyari?
Lumugo. Napunasan. Siguro kung yung gamot pa rin nilalagay nito natin dito, ano kaya itsura niyan, Daddy, ano?
Nang
Yung gamot na galing sa ano?
ay yung
Yung nilalagay niyo po dyan?
yung binili ko yung ointment.
Di po. Yung gamot niyo na galing na nilalagay, ipinapasak din dito.
Ah, oo. Ang, ang mahal-mahal pa naman.
Magkano yung isang ano? Ilang,
Basta yung isang linisan, seven eighty yata.
ilang araw po yun?
Tatlong araw.
Tapos pag open, mabaho pa.
Mabaho pa pagbukas. Eh, ay, kala ko tatawag ka. <laughs> Ay, bakit?
Doktora yun, Daddy, saan?
Tapos four years pa po. Alis yun sa twenty-eight eh.
May ano siya?
Pero kapatid niya doon, tapos na ako. Kuha na lang. Siya pa talaga pa.
Bakit po? Diabetic.